Hello mga kadada, panibagong araw na naman po. Pakikita ko sa inyo ang paglaki na naman ng tubig sa aming lugar. High tide po kasi ngayon. Ayan, pakikita ko po sa inyo. Tara, samahan niyo akong lumabas. Ayan, nakabota na naman ako. Ayan, lalabas tayo. Ayan. Mm. Mm. Ito po ang aming unang step na to. Mamaya ay lulubog na rin. Kahapon kasi inabot na yan eh. Mm. Ayan. Tingnan niyo ho yung motor. Nakataas na ang motor. Kasi lubog na siya dito eh. Ayan. Ito yung mga motor po, oh, nakataas na. Nakaparada sila dati dito. Yan. Eh, lubog na nga po, kaya tinaas na dito sa medyo mataas. Mm. Ito po, yung paglabas ng iskinita namin, ito na, makikita nyo na. Eh, siguro lulubog yung aking bota. Ay, lubog. Ayan. Tingnan nyo yung mga tricycle na yan, oh. Kapraso na lang. Lumalaki pa kasi tubig. Malamang mamaya, baha na yan. Yan, tingnan nyo, oh. Yan. Ayan po, oh. Yan. Yan. Yung mga tricycle, yung mga sasakyan, nakataas na. Yan.
Magpa-viral ka na naman ng baha.
Mag-hi ka muna, tita.
Hello.
<laughs> Hindi kayo inaabot malaki. Yan. Tingnan nyo po yung bahay na to. O, ayan. Oh, lubog na lubog na rin. Itong mama, itong may parlor na to mamaya, aabutin na rin po ng tubig yan. Kahapon kasi inabot na ng tubig eh. Hmm. Hmm. Pakikita ko po sa inyo kung hanggang saan na yung bota ko. Hmm. Ayan, kapraso na lang. Kapraso na lang, lulubog na yung bota ko. Hmm. Ito na po yung pinapagawang bahay. Yung nakaraang vlog ko, pinakita ko sa inyo yan. Oh, yan. May pintura na siya.
Pabay ako na lang.
Okay. Ingay ba bo? Ayan. Sobrang laki na po ng tubig. Lumalaki pa yan. Mamaya pa pong cutting yan. Mga bandang alauna ng hapon. Yan. Mamaya panigbog gradon, lubog na po itong sahig ng tricycle na to. Yan. Ang laki po ng tubig oh, hanggang binti na nung bumibili na yun. Yan, babalik na po ulit tayo sa lugar namin kasi lulubog na yung bota ko. Ito po yung lugar ng biyanan ko. Lubog na rin yung isang baitang niya. Ay, siguro hanggang dito na lang ako. Tingnan niyo naman yung aking bota. Lulubog na po. Hmm. Ay. Yan, ganyan po kalaki yung tubig na yan. Lalaki pa yung tubig na yan. Yan, pinaliliguan na po yung motor. Tinaas nila para hindi abutin ng tubig. Yan, nagsiswimming po yung mga bata. Libre swimming pool, libre entrance. Uy, nababasa ako.
Di ako payag eh. Ay, nanay ko na hindi pero na hindi. Pwede ako nag-edit eh.
Hmm. Ayan o, oh, ganyan po sila pag malaki-malaki na ang tubig.
Pag uwi ka na? Uwi ka na? Papaalam.
Hindi ka nagaganyan. Ah, nagbablog-vlog ka na naman.
Oo. Hala, lubog na yung bota mo, Rosel.
Hindi.
Dali, ito yung sa ano yung sa kesa.
Wala na yung
Tingnan mo po yung aking pinsan, oh. Ayan, lubog na yung kanyang bota. Mas mataas-taas po ang bota niya kaysa sa bota ko.
Maligo ka na? Yung mata, maligo sa iba. Mamaya, abutin na yung Bunjay kayo. Ayoko na to. Doon ako sa labas. Si, si Ana, di basang-basa na. Pati ako rin dun. Doon din ako sa labas.
Oo, mabilis ako ni Paul. Ako doon ako sa gate, pero...
Mag-I T ka na, mag-I T.
Boy, kids na ako sa labas.
Gusto ko din.
Hindi ako, bilis ako sa
Eh!
Oh, pwede ba ba mga pa si Daniel?
Uy! Wag
Nakakapanat na rin.
Alcohol.
Ganyan po kami araw-araw. High tide.
Huwag mo naman ako ano, dadamay doon sa picture na yun.
Yan, yung mga bata pong yan ay magpapaliguan na mamaya lang. Ay, re, yung isa lumalangoy na, oh. So, swimming na po sila. Libre entrance.
Alam ko, namamasa ako. Ginamapit namin ni Nana. Oo nga po.
Napakasarap maging bata. Ayan, nagliligo sila sa baha. Lumalaki pa po yung tubig na yan. Medyo abutin pa yung sobra sa sahig ng parlor na to. Ayan, abutin po. Kahapon inabot na yan eh. Abutin uli siya mamaya.
Ah, ba't basa?
Yan, mapogi na yung motor. Bagong ligo na. Ayan, nagtanggal na ako ng bota. Umuwi na po ako. Pinakita ko lang po sa inyo kung gaano na yung laki ng tubig na sa taas ng high tide. Yan. Mamaya medyo malaki-laki pa yan. Abutin pa yan. O sige po, hanggang dito na lang. Sana'y nagustuhan yung aking maikling video. Please subscribe, Dhadha Official T V. Bye!